Kaya ito'y paanyaya upang sa ating buhay, huwag tayong tutulog-tulog, huwag tayong aantok-antok. Lagi nating makita si Jesus sa ating buhay. Siya nagsabi na maaaring mamayang uh, gabi, mamayang hating gabi, madaling araw, ako ay darating. Ito ang pagkakataon, baka mamaya yun ang sandali natin pagharap sa Kanya, sa ating uh, pag, paghuhukom. Sikapin natin na maging karapat-dapat tayo sa pagharap sa ating Panginoong Hesu Kristo. Dalangin natin na nawa ang ating pananampalataya ay patuloy na magningas tulad ng kandilang ito. At tayong lahat ay magbigay liwanag, magbigay init, at magbigay ng gabay sa bawat isa sa atin, sa ating mga mahal sa buhay at sa mga taong nakakasalamuha natin. Amen.